Ang exercise natin for this video is para sa A C joint, uh, disorder or shoulder pain dahil sa A C joint problem. So, ang gagawin ninyo unang exercise is pendulum exercise. So, gumamit kayo ng light weights, kagaya ng one kilogram dumbbell or, um, bottled water. And then, humanap lang kayo ng table or chair na kagaya niyan na pwede kayong mag-lean forward para mag-support. And then, nakahang lang dapat yung shoulder or yung arm ninyo. Hawak na, hawak yung dumbbell. So, ang gagawin ninyo is, isi-shift nyo yung weight ninyo forward and back from one leg to another. So, kaya nakaposisyon yung leg ninyo ng naka-forward yung isa. So, dapat nagsiswing yung arm ninyo ng kagaya niyan. So, pwede nyo siyang gawin ng twenty times. Make sure na hindi makakaramdam ng pain during that exercise. Next exercise natin is towel wall slide. So, kailangan nyo lang ng maliit na towel ng kagaya niyan. And then, ilalagay nyo lang siya sa wall. So, ang unang galaw ninyo is, move nyo lang yung arms ninyo up as far as you can. Ng ganyan. Then, up and down lang dahan-dahan, ten times. After ten repetitions ng up and down, ang next movement is, uh, side naman. So, nakapaside kayo sa wall ng kagaya niyan, and then, move nyo lang yung arms ninyo sideways, pataas at pababa. So, gawin nyo rin siya ng ten times. Next naman is wand exercise. So, gumamit lang kayo ng stick na kagaya niyan or umbrella. And then, ang gagawin ninyo is yung, um, rotation and side movement. So, una muna, papunta sa kab-, kaliwang side. So, iaangat nyo lang siyang paganyan, swing nyo lang pataas, and then up and down ng ten times. After nyan, pwede nyo siyang gawin pakabilang side naman. And then, after ng side to side, ihawakan nyo lang siya sa harap and then move nyo lang up and down yung arms nyo. Hanggang kaya. So, hanggang sa tolerable range lang. Gawin nyo siya ng ten times. Ang next exercise natin is focus on strengthening. So, isometric exercise. So, ang una ninyong gagawin is nakabend lang yung siko ninyo ng kagaya niyan and make sure yung elbow is nakadikit lang siya sa trunk or sa body ninyo. Hindi siya aangat ng uh, away from your body. So, ang unang galaw or ang unang resistance is uh, palabas. So, gamitin niyo yung isa nyong kamay, hawakan niyo yung arm ninyo ng kagaya niya na nasa labas na posisyon. So, then ipupush ninyo yung kamay ninyo outward or yung arm palabas. Push lang siya and hold, and then relax. Then push and hold and relax. So, hold nyo lang siya ng five seconds. Next naman is ang posisyon ng kamay ninyo is sa kabilang side. So, ang galaw naman ng arm ninyo is paloob. So, push paloob and then hold, then, then repeat nyo rin siya ng ten times. Next is nakadiretso naman yung arms ninyo. So, ang resistance naman manggagaling sa taas. So, ipupush nyo paangat, pataas, yung arm ninyo, hold nyo siya ng five seconds and then relax. So, again, hold, push up and hold five seconds and relax. Repeat ten times din. Ang next naman is pababa. So, ang push naman is pababa. So, push down and hold and push down and hold. Repeat all those exercises for ten times.
Comment below kung meron kayong mga questions and topic suggestions. Thank you for watching!